Guys, ito na yung washing na binili ng kapatid ko. Ano, gagamitin na namin. Tanggalin muna namin to. Mga nakadikit na ano.
Balik na ma.
Sige. Hmm. Kahit ano man ang mangyari. Bitawan mo. Yan.
Automatic yan?
Hmm.
Ang galing. Andre ko ng tubig.
Yan. Huwag na muna. Ilagay mo na lahat.
Ang puno naman ma. Ay, pag nalagyan mo lang ng tubig yun, ano yan?
Okay, dasok mo. Hmm. Ay, saksak mo muna.
Saksak mo.
On mo. O, tapos, water level.
Hmm. Dito.
Dito. Ayun, water level nito.
Hmm, set. Hmm.
Ito, ito.
Sakto lang to dito.
Ayan.
Ay, hindi. Wait lang, G P. Dito daw ang level. Ay, maramihan na to.
O, dito, pull. Yan. Tapos, hindi. Ni-start niya na.
Ako, ako.
Lagay ka muna sabon. I-off mo muna. Pwede naman yan dyan. Lagay mo.
Mamaya po.
Set ko na.
Uy, ilagay ay regular. Ay, hindi.
Ayun. Yan. Doon yan dati, guys. Nilipat dito kasi itong hose ng ano, washing machine, maiksi. Tapos bumili lang kami ng bagong pusit, ng dual ano siya pusit. Wala! Kailangan mo apoy, ma. Mama ko, guys, nagluluto ng ano, ulam. Gulay. Yung favorite niyang ulam. Tapos nagre-reels din siya, guys. Yan, oh. Silipin natin.
Wow! Sarap naman ang luto ng mama ko, oh.
Wala na ko butang asin kay
Namiss kong kumain ng ganyan. Wow! Akala ko laswa. Ano yan? Pakbet o laswa?
Ay, naku pala. Parang pakbet.
Naglaswa tayo kanina eh. Parang pakbet lang.
Gulad ang suba.
Kaya daw.
Ito yung before ng kilay ng kapatid ko. Tapos mamaya, titignan natin yung after. Let's go! Tara na, Yana! Pagkatapos ko ihatid si Yana, guys, diretso na kami doon sa ano, sa pupunta namin pagpapakilay. Guys, ang winis namin, ano, B P I Tanza. Tignan nyo, guys.
Bundok.
Nakarating na daw kami sa destinasyon namin. Asan destinasyon?
Tapos dito kami. Dito kami dinala.
Dinala kami sa Basakan. Sa Palayan, guys. Wala namang B P I dito.
Ayun. B P I yan, saging.
Sa may Basakan, sa may Palayan, guys. Kaloka to si ano ah. Kaloka to si Waze.
Paano to?
Uy.
A few moments later.
Nandun na yung kapatid ko at mama ko, guys. Saan-saan ako dinala ni Waze. Hindi na ako papasok doon, guys. Susunduin ko muna si Yana, tapos babalikan ko sila dito. Kasi anong oras na? Maglalabasan na sila Yana. two twelve na, guys. Nalabasan nila Yana, ano, two forty-five. Babiyahe pa ako ng thirty minutes papunta doon, sakto. Ay. Tapos ka na? Ano, traffic?
Hindi daw pwede pag ano, pagod ka tapos.
Pag... Hindi naman. Uy! Si Mader! Patingin, Mader.
Uy! Ay, bakit wala eh.
Ganda! Dito sa gilid may buhok na. Ay, may buhok. Di ba wala siya dito? And guys.
Same lang naman, ma'am, pero mas maganda kasi.
Mm. Bagay. Wait, three. <laughs>
Wow, kapal na ni
Guys, papakilay rin ako. Yan, nilagyan na ako ng anesthesia, guys.
Di, ingon ba nga?
Yan. thirty minutes daw yan.
Pagitugnaw ko. Eh, apil ang kwadri ka.
Ito yung before.
Hey, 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 woo! Uh, mm, I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed. Pretend that everything's the same. Just a little play pretend. Right?
Wala kang lupot ah.
But baby, we're
Hmm?
Wala kang lupot.
changing. Can't really help it.
<laughs>
We might just enjoy the now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over. We can cry when it's over.
We can cry when it's over. We can cry when it's over. Really had a good run though, but maybe you were cruel in love. We will travel different roads from now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over. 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 I love it was special, but baby, you can't really stop it. Can't stop the heart from wanting what it wants. I love it was special, but baby, you can't really stop it. Can't stop the heart from
Tapos na, guys.
Sige, ma'am.
May bago ako sa mukha ko. Yate, ah. Pag umalis ako, hindi na kailangan maglagay ng eyebrow. Kasi may eyebrow na ako. Tatlong taon daw to bago mawala.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po, ma'am. Ingat po kayo, ma'am.
Thank you. Wala kayo naiwan? Nag-unboxing kapatid ko, guys. Galing kasi kami na grocery. Ayan, pumili ang kapatid ko ng fabric conditioner.
Ano, yung pang burger?
Mga tinapay.
Watermelon.
May bagong brand na naman sila, no?
Inumin ng mga bata. And yogurt.
Mm.
Meron tayo sa yogurt. Ito, just oh. Orange flavor. Mango flavor. Daming pisa.
Pang ano ng mga bata, guys.
Pangbaon na yan.
Bound-bound sa school.
Bingo. Akin tong mag.
Ayan, may free siyang mug.
<laughs> Milk man flavor. Yogurt pa, yogurt pala to, no?
Mm-mm.
Ice cream. Obi. Obi flavor. Cheese zone.
Ang pangalan?
Cheese ring snacks. Hotdog, baon ng mga bata. Hotdog, tender juicy.
Oh, dami.
Ito, chicken breast nuggets.
Dalawang klase.
Ito naman, Crazy Cat Nuggets.
There you go.
May nakita ako.
Piattos.
Cotton.
Moby.
Presto.
Presto.
Baon ng mga kids. Ice pop. Ito, pang baon ng mga bata. Skyflakes.
Skyflakes pang matanda.
Hindi, gusto nila walang palaman.
Ang dami naman yan. Ang daming Skyflakes.
Pancit Canton.
Walang kamatayang pansit canton.
Dalawa.
Meron pa dyan eh. Ang dami pang pansit canton.
Dalawang
Uy, dami naman yan. Magtitinda ka ba ng noodles?
tapos, ano ng basura.
Hmm, ano? Garbage bag.
Coffee, Great Taste.
Choco coffee.
Great Taste, baka naman. <laughs>
<laughs> What else?
Sugar.
Uh, last but not the least, Sugar Crush. That's it?
Yes.
Uh, that's it, guys.
Dapat sinabi niyo ako, dapat sinama niyo ako ma para tatlong karton yan.
Bye! Ano yan? Puta guys. <laughs> Tinatago yung mga chips. Alam ko na kung saan mo tinago. Kunin ko rin yan. Magre-restock ulit kami, guys, kasi empty na. Wala nang laman ang aming ano, tray.
Hindi lang dito. Kailangan ko siguro yung isa.
Itali mo na lang yan para yan yung unahin.
Madami pa.
Baday! Kang! Kani ka kay sunod kang.
Yati na mga panty daw.
Ano, paano yan? Lumakad din dun eh. Ano? Paano yan?
Baka hindi na rin maabot sa Sunday.
Para maano, hindi na ubusin.
Adla, unsa yung pangita niya?
Juice niya.
Bumili yung kapatid ko ng speaker. Bibidyoke daw kami.
Yan.
Unboxing natin. Yeah.
Mining, mining, wala.
Asan dyan? Damit mo?
Ah, dito po. Ayo.
Yes. Ito yung microphone niya. Ito na siya, guys. Pangalan niya Disco Robo. Ayan. Ito yung mga pipindutin. Try natin. Ito nga pala yung mga accessories niya. May kasama siyang remote,
Wala pa pa niya.
um, charger, sasabit yung mic. Ayan.
O, diba? Alam ko na yun. Pwede yan.
Hoy, Jane, kain ka doon ng pagkain. May mga pagkain doon.
Saan po?
Ako, ano, kaya kay kuya, oh.
Laki ako ga ganda. Laki ako ganda.
Diretso na to? Wala na isaksak.
Ting, ting, ting.
Bluetooth na siya, diretso. On. On na siya, no?
Eh.
Yung kanta, karaoke.
So, guys. Charge naman siya.
But,
Videoke kami, guys. Kukunik na namin.
Asan yung battery?
Feeling sa S P. Dagat pag
sobrang lakas.
sa sa apply sa
Sobrang lakas.
Asan yung battery? Hindi ko alam.
Dancing to the beat with D J Bobo Remix.
Hello. Hello, hello. What do I have you could pass and give is my guarantee. We'll be friends forever. I can't face the thought of you leaving. So take me along. I swear I'll be strong if you take me wherever you go. I wanna learn the things that you know.
Thanks for watching. See you on my next video.
Now that you made.